Hello guys, for today's video guys, ay, hugas-hugas tayo muna. At saka ito na, hugas-hugas muna kasi galing kami sa putikan, alam niya naman. Punas-punas guys, ayan. At saka sabay namin spray. Ito talaga guys ang paghugas ng motor. Ayan o, tingnan nyo. Napakaangas. Hanip. Yan pa yung kasama ba? Ayan, naglalakad na nakatalikod. Ito na guys, yan. Hagod-hagod, punas-punas. Ayan, para kumintab. Ayan guys. Nice. Ganito guys ang ano, step by step. Hugas-hugas time. Para maganda yung ano, maganda tingnan yung motor. Siyempre, ayan na. Ayan na, ayan. Ah, wow. Saka dito na rin guys, no, sa bandang kabila ng motor. Kailangan natin punasan yan kasi hindi naman talaga matatanggal lahat yan. So, yung tubig lang. Saka, pagkatapos, sasabunan din natin. Ayun na. Napakaangas. Ano pa nga? Napakaangas ng ano, mag-uhugas. Nice one. Guys. Dito na guys, yan. Lapit na matapos. Dito. Kabila naman tayo. Ayan o. Angas. Saka madali lang guys manghugas kapag meron kang car wash pressure washer. Kasi kung ano lang, tabo-tabo at saka basya-basya, matagal siya matanggal yung mga putik-putik sa ilalim. Kaya ginagamitan namin ng ano, pressure ano, para mas madali siya tanggalin yung mga putik sa ilalim. Kasi galing ako ngayon sa putikan, putik-putik lang. Nagpa-char-char, charot. <laughs> Ayan guys. Saka siyempre, ito na punas-punas din. Punas at saka pa-spray mo ng tubig. Alam niyo na. Saka wala pang trabaho ngayon, kaya linis-linis tayo muna. Para medyo maganda rin naman tingnan. Kasi pag hindi nahugasan yung motor, hindi na nilinis. Parang ano siya, lumang-luma na tingnan. Pero pag malinis siya, parang bagong-bago rin, bagong-bagong tingnan. Parang gagaling mo na sa taas. Parang malinis.
Ayan guys, yan. Malapit na rin ako matapos dyan. Malapit pang matapos. Ito siya. Spray spray. Sa ilalim. Sa may nakasingit na mga putik-putik. Ito guys. Ganyan lang guys, yan. Ganyan lang kadali guys, maghugas ng motor. Ganyan na simple. Ayan, ayan. Sipag-sipag time, guys. Linis time. Hello guys. Spray spray na lang guys. Sing wala ng putik, spray spray na lang. Sa taas, sa baba. Ayan, ayan, ayan. So guys, yun guys. Yan. Lapit na matapos. Ayan na guys. Ayan. Punas-punas din. Yan, may putik pa ng konti. Ayan na guys. Ayan na. Maganda siya guys, diba? Wala nang putik. Angas na siya tingnan. Saka dyan sa makina. Spray-spray ng konti. Saka, susunod naman yung una, ang gulong sa una. Unahan niya ang gulong. Ayan. Malapit na.
So, ito na guys, malapit na, pa-finish na. Malapit nang matapos. Spray-sprayan ko na lang. Ayan. Yung mga naiwan na. Natira ng konti, ano, putik. Ayan. Enjoy ka rin guys, talaga na stress, di parang para ka lang naglalaro. Yung ginagawa mo, parang naglalaro lang. Ayan o. Yan. Simple lang. Guys. Ganda guys, di ba? Parang ang saya tingnan. Naglilinis ka, parang ano lang, naglalaro lang. Dance, dance time, guys! Dance, dance time! Eto na, guys! So, malapit ako guys matapos. Guys, malapit na guys matapos. Konti na lang. Ayan. Ito na yan guys. Ayan na. Sino shoutout sa mga sumusuporta sa ating mga vlog guys. Thank you sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tataas yung ano ko. Salamat at God bless all sa inyong lahat na mga sumusuporta sa aking video. Salamat sa pagsubaybay sa video ko. Lang guys. So, ano lang. Eh, ito pa guys. Sumingit pa yung kasama ko guys. Papugi points daw siya. Sumingit. Saka ito na guys, malapit na ako matapos guys. Thank you sa sumusuporta sa ating mga vlog. God bless all. At sana hindi kayo magsasawa sa kakasubaybay sa ating mga video. Yan, God bless all. Ano? Matatapos na ako dito guys. Ayan. Konti na lang. Pinipinish-finish ko na konti. Ayan, ayan. Andito na guys.
Meron ko na eh.
Hanggang dito lang ang aking video guys. Thank you.